Sa mga lugar na naapektuhan ng lindol kahapon, nasa linya po natin si Director Ednar Dayanghirang, Regional Director ng Office of Civil Defense Region 11. Director, magandang umaga po sa inyo.
Welcome po sa palatuntunan, sir. Director.
Yeah, good morning.
Good morning. On air na po tayo, sir. Kamusta po kayo dyan sa ngayon, ang sitwasyon sa Davao Region?
Well, kung kami walang tulog, isang oras lang, 2 oras lang, no? Kasi kararating lang din sa Davao ang Civil Defense Administrator, Undersecretary Harold Cabreros. Then mag-aerial survey ulit kami.
Mhm.
Morning. Manay, Tarragona, hindi lang aerial, pababa kami sa Manay, Tarragona, then Mati, and also Pantukan, yung Davao de Oro, yung mining area. So far, yun, medyo nag-evacuation ulit kagabi because of the advisory ng tawag nito, tsunami warning, tsunami alert, no?
Mhm. Mhm.
Yung local government. Ngunit nagsibalikan man ulit kasi terminate naman ulit ng PHIVOLCS. Now, sa namatay, ganito 'yon, no? Meron pang namatay na ikaklaro pa ng local government kasi may mga sakit na dati 'yon.
Mhm.
Yung sakit tapos paglindol namatay, para bang
Oho.
Ito yung inatake sa puso, Director, tama ba?
mga ganon. So far, ang report ni Governor Dayanghirang sa Mati, 3, then we have 3 rin sa Pantukan, then City of Davao, 1.
Mhm. So 7 pa rin po yung pinakahuling tala.
7 pa rin. Oo, 7 pa rin. Gusto sana namin bilangin yung sa Davao de Oro na isa, sa Montevista, ngunit clearly, according to the local disaster officer, hindi talaga related to kwan, malayo sa relationship sa earthquake.
Mhm. Yung pong Davao de Oro, alam po natin, mining po dyan, karamihan at marami nga dyan yung mga naging problema dati, yung mga small scale mining. Kamusta po ang sitwasyon doon? Dahil pag ganun po, magiging prone po sa landslide pag lumindol.
Yeah, tama ka. Very high susceptibility to landslide. Mabuti na lang dahil hindi umuulan dito, no? Matigas yung lupa. So, may landslide din, but hindi kagaya ng mga landslide sa other disasters, no?
Opo.
Landslide din. May mga video clips naman ako,
Mhm, mhm.
Opo.
yung Pantukan, Barangay Tingki.
Director. Opo.
Yes, oh.
Opo. Director, hingi ko kami na update dito ko sa gumuho daw na lupa dyan sa area ng Pantukan at kahapon ho kasi nakakarating na report dito sa Maynila eh posible o vine-verify kung may natabunan. Ano ang update dito?
Oh, namatay nga yung namatay doon sa Barangay Kingking, Pantukan.
Mhm.
Mining area, yung gumuho. So yung deklarado ng LGU na 3 patay dahil doon sa gumuho.
Ah, oho.
Mhm.
Ah, okay. O yung chemical spill, Kati, ako yung magpa-follow up na rin.
Okay.
Ito ang chemical, sa Ambeto, sa eskwelahan.
Oo, yun sa eskwelahan, ano?
Ang BFP kasi ang authorized to report on it. We are still waiting, kagaya rin ninyo, nag-antay ng official report ng BFP.
Mhm.
Oho.
Chemical spill na yan. Kaya we are not sure kung gaano ka-spill yan. Baka nahulog lang din talaga. But we want to be sure. Hopefully, this morning makukuha natin.
Okay.
Yung pong bilang ng mga sugatan, ano pong latest, Director?
Yung sugatan, i-contextualize natin kasi marami talaga kung bilangin mo lahat.
Mhm, mhm.
Lahat ng mga kabataan na dinala sa ospital dahil nga nag-faint, nawala ng malay at others, may mga bruises at others. Ngunit, yung sugatan lang talaga directly, sabihin mo, gaya ng landslide o sa Davao de Oro, parang 13, 13 yung reported na sugatan yung sa Pantukan nga, yung mining area, no?
Mhm. Mhm.
Pero yung iba, hindi na kasi hindi na nabilang yun, no? Biruin mo, mga hospitals puno
Mhm.
ng mga nag-faint, natumba, pukulan o na bruises, ganyan.
Mhm.
Mga ganun lang, minor lang naman lahat ang mga.
Oho. Okay, yung pong mga tao sa labas, kasi yung sa Cebu po, nung after yung lindol, hanggang ngayon po yung iba talagang sa labas natutulog dahil sa dami ng aftershocks.
Ayaw bumalik.
Ganyan din po ba ang sitwasyon dyan sa iba't ibang lugar sa Davao Region?
Yung mga ayaw bumalik sa bahay nila, Direktor, ganyan din ho ba ang sitwasyon? Yung nasa tabing kalsada.
Hindi naman, wala kaming na-monitor na gano'n. Ngunit may mga evacuees, yung mga nawala ng bahay, kagaya ng bayan ng Tarragona, okay. Di ba Manay yung epicenter, no?
Oho.
Ang next town is Tarragona, no?
Mhm.
Doon na mas maraming bahay na nasira. 20 ang totally damaged per report of the mayor. So hindi sa Manay. In fact, kung i-compare mo nga, mukhang Tarragona ang mas nakikita kong mas maraming damage.
Mhm.
Kahapon, nag-aerial kami, nakita namin nag-landslide rin yung road, no? Sa by road ba, na totally black yung road yung kahapon. But of course, debris clearing na natapos naman agad. So, yung mga sinasabing, kagaya sa Cebu, we were informed by the DSWD, kasi sila yun sa response clusters, na meron ding talagang gustong magtira lang sa tent, no? In fact, they're preparing for 500 tents.
Mhm.
Opo.
Kahapon, nakapagdala na sila ng partial na mga almost 100 tents ata yon,
Opo.
especially sa Tarragona and Manay.
Opo.
But hindi ganun karamihan.
Opo. Direktor, ang opisyal na bilang ng mga nasawi ay 7. Ang bilang nyo naman ho sa mga evacuees.
Sa evacuation center, sandali
Oh.
tingnan natin, data natin.
Oh, kanina, Kati, habang ako'y papunta rito, eh, libo-libo.
What other question?
Hindi ata bababa sa 20,000 yung habang chinecheck ni Direktor yung bilang ng mga nandiyan sa Tent City.
Mhm. Mm.
May Tent City na kaya sila, Kati?
Ay, nag-aano daw, secure ng tents,
Nag-install pa.
Aha.
oo.
Yan,
Oo.
Oh, sige ho, teka,
Sige po, iintayin po namin 'yan kasi mahalaga rin malaman para alam din ng mga iba't ibang mga NGO ano na magbibigay ng tulong yung bilang, oo, yung bilang ng kanilang mga tutulungan at ano yung mga pangangailangan.
Aha. Mga sasaklolo, ika mo. Oh. Ayun, ang primerong dapat.
so, okay.
Aha, Direktor.
May I report 11 towns of Manay.
Mhm.
Manay of Davao Oriental. Ito report from the governor, no?
Mhm.
Hindi ito evacuees lang, but lahat na. Banay-Banay, affected population is 840 families. Minor damage ang Manuel National High School. Then damage to houses, 3 totally, 7 partially. Casualties, 9 injured. Yung fainted nga, yung binibilang natin na injured.
Mhm.
Bayan ng San Isidro, affected families, 583 families. Minor damage, may eskwelahan din na minor damage. Then 30 ang injured. Then the third one, Bayan ng Lupon, 732 families. Damaged houses, 3 totally, 62 partially. Then 27 injured. Then City of Mati, ito yung may namatay. 1,820 families affected, 7 schools partially damaged, private establishments damaged, 2 totally damaged houses, 8 partially, 3 dead, 46 injured. No? Ito na yung hinihingi niyong data.
Mhm.
Tarragona, 3,235 families. Lucatan Bridge, no? Passable to light vehicles dahil yung approach nito nasira. 6 partially, 30 na ang totally. Kahapon 20 pa lang. Ngayon 30 houses na ang totally damaged, no? Sa mabayan ng Tarragona, yung sinasabi ko, mukhang yun ang mas affected than Manay. Ang Manay, 14,000 families. Mano Bridge not passable to all types of vehicles. 7 totally. Oh, against Tarragona, 30, di ba? Ito, 7 lang ang Manay. 143 partially. Mas marami siyang partially.
Mhm.
Then 92 injured. Ito, sa 92, 31 hypertension, 41 ang nasugatan, 13 ang nag-collapse, no? Sa bayan naman ngayon.
Mhm.
Sa bayan ng Caraga, 329 families, 59 partially, walang totally damaged, 55 injured, mga students. Bayan ng Boston, 1,056 families affected, Minor damage to schools, damage to the Regional Evacuation Center, o OCD ang nag-fund nito, Regional Evacuation Center, then farm to market roads.
Oho. Mhm.
20 partially damaged houses. Walang reported injuries. Governor Generoso, 16,500 families, tsunami threat affected population. So ito yung nagsilikas dahil sa tsunami threat, 16,000, of course, they are affected, no?
Oho.
553 families. Then all public schools partially damaged at Montserrat, Barangay Montserrat, and Barangay Nangan. Barangay Hall is also damaged. 14 partially damaged houses, 50 injured students nag-collapse. Sa bayan ng Cateel, 4,300 families affected. Then one totally damaged house, 155 partially, no reported injured. Sa bayan ng Baganga, 8,728 families affected population. Church, chapels, 7-Eleven store, and schools are partially damaged. Then, total damaged houses, malaki rin pala itong sa Baganga, 61 totally damaged. Plus 30% of the 61, yung dating housing nung NHA nung Pablo, Bagyo Pablo sa Baganga. Then 118 partially, 30 injured. No? Sa injured, merong panic attack, wounds, leg injury, foot, and others.
Mhm.
So yan yung sa 11 towns of Manay.
Alright. Mhm. Okay, maraming salamat po sa inyong update, Director. At ingat po kayo dyan sa inyong lugar.
Pati ho sa serbisyo nyo. Salamat ho, sir. Have a blessed weekend.